Wati mga idol, wati. Ano? Mga ano, wati. Tayo mga idol sa ano, Binondo, idol. Dito tayo dadaan ya.
Ha?
Dito tayo dadaan. Sa kaliwa tayo dyan. Idol sa ano, Santa Cruz. Dito kami master, oh, dyan, oh. Escort namin mga idol, oh. Escort. Escort tayo mga idol, ay may huli, bawal dito truck. Pa-escort tayo. Ay, escort namin mga idol, oh. Shout out sa nag-escort sa amin. Hulihin daw kami idol, oh. Hulihin, eh, hindi nalala may escort kami. Eh, sa Santa Cruz. Dito ang deliver natin ngayon mga idol. Dito ang ruta natin sa Binondo. Eh, simbahan ng Santa Cruz, idol.